Mami. Ambot naman.
Maglinis tayo ng motor
Asoy.
para malinis ang motor ni baby ko. So, ayan.
Ayan.
Linis tayo. Huwag mo lang isali yung ano, be. So, ito yung gamitin natin sa paglilinis. So, ayan mga kamami.
Minute.
I-order nito po to sa Shopee. Army Mixtarium. So, parang ang gel lang siya. Tapos, ilagay mo siya. Tapos, ayun, malinis na yung kanyang ano, pangpasinaw lang siya para maganda. So, tingnan nyo.
So,
Ayan.
yan.
Malinis. Malinis, makinis. So, pakita ko sa inyo.
Inyo. Mama,
Ayan. So, makintab na talaga siya, oh. Sinaw na sinaw. Ayan siya mga kamami. So, maganda siya. Makintab. Look at that. Very makintab. So, kapag gusto nyong makintab din yung motor, yun lang, order na nyo. First from Shopee, Mr. Clean Tiny Choice. Yeah. So, nag-order kasi si Mr. ng pangpasinaw ng motor. So, ayan. So, ito na yung aming motor na 3 years naming pinangarap at dumating na nga siya. Kaya, alagang-alaga talaga siya. Ayan. Si Pangarap ang pangalan niya. O, diba? Pangarap ko ang ibigin ka at sa habang panahon ikaw ay makasama. Ikaw na nga lang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap ko, kay tagal ko nang naghintay, na sa akin ay iaalay.
Die.
Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito.
Ayaw, Mami. Dikit na.
Pangarap ko
Ko.
ang ibigin ka.
Pangarap ko ay nag-iisa at
Dami to, kita mo.
Hello, Mom.
habang panahon ikaw ay makasama, ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay ko ito.
Ay, unsa na tong munggos?
Pangarap ko ay nag-iisa. Bulayon! Pero dili gataan ha. Ayan, so very clean na siya. Makintab na siya at ang ganda-ganda niya.
Yay, yay, yay.
Maganda na siya, maganda na siya.
Daddy, go back. Got it?
Kay tagal ko na nahintay.
What? No, what? Go what?
Excuse me.
Good me.
Nasa akin ay ialay.
1, 2, 3, 4, 5,
Ikaw na nga lang siya kulang sa buhay kong ito.
1, 3, 4, 5, 7, 8, 9.
Pangarap ko.
Sa ako, baso na ko. Hindi ko, sige lang, ako lang dakon. Katawa si Jisa.
Beep, beep, beep.
Hindi sa katot daw, gapon ko ta datol, ingon ko siya.
Oh no.
<laughs>